Ayan guys, oh, nakakatuwa na yung mga kamatis na tinanim. Yun, no. Mga siguro dalawang linggo lang ata ito mahigit guys. Ayan, oh. Di ba nakakatuwa na tingnan? Ayan, oh. Yan. Tinalian ko para hindi siya, no? Kasi yumuyuko yung ano eh, yung kamatis. Ayan. Di ba nakakatuwa tingnan guys? Ayan, oh. Ayan. Bumaba na rin. Oh. May mga bulak na rin yan guys. Ayan, mga maliliit. Ayan ba, oh. May mga bulak na rin yan. Tingnan nyo guys, oh. Saka yan, oh. Saka may punla na rin akong atsal guys. Ayan. O, di ba? At saka itong papaya guys, malalaki. At ito naman, nabali yung ano, yung muko. Pero may ano na rin, oh, ayan. Diba? Yung muko, kaya tinalian ko. Ito lemon, kinain ng uod. Ayan, oh. Ito ang libangan ko guys tuwing umaga. Ganitong oras. Ayan. Mag ano ako sa mga pananim, di ba? Parang kailan lang guys, oh. Ayan. Kunti pa lang yan, marami pa akong itatanim. Kasi ito lilinisin ko pa yun dito guys. Ito na lang, oh. Tinabasan ko na kahapon. Ayan, dandahanin ko lang. Yun, malinis na yan guys. Oh, ayan. May mga gabi na, may kangkong. At saka yung talbos namin guys, puro ya usog. O, tingnan nyo naman, daming talbos. Kahit araw-araw kang manguha guys, di ba? Kaysa naman bibili ng bibili eh. At saka yung gabi guys, nakakatuwa na tingnan. Parang kailan ko lang tinanim. Di ba? Dami na dapat yung takway guys, oh, sa ilalim oh. Ah, di ba? Kaysa bibili ka ng bibili ng mga kangkong, magkano ang tali? fifteen. Kunti lang din makukuha mo kasi mga sira na. O, di ba? Basta masipag ka lang magtanim, may aanihin ka talaga, may harvestin kang gulay. Ito, kalabasa ko guys, tingnan nyo. Wait lang. Ito na yung kalabasa ko guys, oo. Ayan. Sana nga mamunga eh. Ayan oh. Ano to? Baka yung kinakain. Sana nga mamunga guys eh. Ay, nakakatuwa. May bulaklak na. Wow, may bulaklak na siya guys. Bulaklak, oh. Meron na guys, oh. Diba? Yan oh. Sabi yan, nano. Dito sa kabila, ay, yun, ano nga, balik-balik, kaya pala naninilaw eh. Yun oh. May ano na rin, oh, may mga bulaklak na rin, oh, pati yung puno. Lagi ko kasi hinahabukan guys, ayan. Ayan oh. Titignan ko yun sa kabila guys. Oh, di ba guys, nakakatuwa yung mga gabi. Oh, ang daming takway guys, oh. Oh, kita naman yung ilalim ng gabi. Mm. Oh, di ba?
Hmm. Parang kailan ko lang ito tinanim eh. Oh, may tak oh, yung tingnan yung mga takway guys. Oh, 'di ba? Nagikis-ikis yung mga takway. I-check ko lang yung ano ko dito. Kasi una tong tinanim ko yung kalabasa eh. Ay, ito. Ay, ito siya guys. Oh, akala ko pumapayat. May mga bulaklak na siya guys. Oh, ang dami puro, puro uso. Sana nga sana nga siya ano, tuloy-tuloy. Sana nga mamunga na siya. Yan oh. Hindi ko alam kung ano. Diba? Tapos yung ilalim ng gabi, ano, ang linis. Mm. Nilinisan. Minsan, ayan. Diba ang ganda naman talaga tingnan ang ilalim pag malinis. Ayan guys. Diba? Hmm, diba nakakatuwa tingnan guys. Diba? Makakasana all ka na lang talaga pag may ganito ka kasi. Hindi ka na bibili ng bibili. Ito naman. Bagong tanim ng biyanan ko yung ano. Gabi. At saka yung tinanim ko na ano guys, alagbate, ayun. Kahit pa paano, may panglahok na rin, di ba? Ayan, no. Tapos yung tanglad guys, di ba? Mm. O, di ba? Ito guys, nakailang kuha na ako dito guys. Ayan. Yung mga tangad ko yan, oh. Parang kailanan din. O, di ba? Yung trabante, oh. Oh, di ba? Yung trabante doon, oh. Si Kuya Julio. Ayan. Ha? <laughs> Ayan. Bansot na yung mga pananim kaya nahabok-habukan ko. Ayan. Oh, oh di ba?